Lights, camera, action! <laughs> Hi guys! Guys, alam nyo ba na isang video na lang ang kailangan natin para magpaangat sa atin? Sa dami nating ginagawang video, magtataka tayo, yung iba, kunti lang yung views. Tas yung iba naman, maraming views. Kaya guys, post lang tayo ng post dahil sa lahat ng ipopost natin, may isa talaga dyan na magpapaangat sa atin at hahakot ng maraming viewers at maraming mag-share at maraming magko-comment. So, lalaki ang tahanan mo. Siyempre, dadaming magpa-follow sa'yo. So, isa lang talaga guys ang kailangan natin na video na magpapaangat sa atin. Kung sakaling makagawa tayo ng isang video na magba-viral. Kaya guys, post lang tayo ng post. At saka, huwag mawalan ng gana. Huwag mawalan ng tiwala sa sarili. Magtiwala sa sarili na kaya mo yan. Kung kaya nila, kaya din natin yan. O, diba guys? Ako hindi ako titigil hanggat di ko pa nakukuha yung isang video na yun ang magpapaangat sa akin. O, diba guys? Hanggang doon na lang guys ang aking mai-share. Sana may natutunan. And don't forget to follow me for more. I love you guys!